Imagine, paano mo mapapadaan ang motor dito? Ayan. <laughs> Sure ball, basag ang makina mo dyan. Naku. Good morning. At nandito tayo ngayon sa Vermosa, dito sa Cavite. Ayan. At heto, makikita nyo ang mga obstacle na dadaanan ng mga enduro cross riders. Ayan. Ang taas ng difficulties. Eto mga to, sunod-sunod na malalaking mga troso. Ayan. Tapos ito, mas malaki pa itong trosong to kaysa sa enduro. <laughs> Tapos ito yung wall. Pader siya na ganyan na six foot, tapos madadrop. Magdadrop ka, ganun siya kataas. Kaya wasakan po ng makina to. At wasakan ng suspension, wasakan ng linkage, balian ng frame. Nakita ko eh. <laughs> Hindi ko lang alam kung ito ang pinakauna. Ayan. Tapos, kung makikita nyo rito, ito yung barikada na concrete barrier sa daan. Ayan, ang taas po nito ay nasa uh, one meter siguro to. Oh, nasa one meter to. Ayan, imagine, paano mo mapapadaan ang motor dito? Ayan. <laughs> Sure ball, basag ang makina mo dyan. Naku, kawawa naman. Eh, bahala na. Bahala na sila. At ako'y nagbibideo lang dito. At pagtalon dito, ito, mga lugs. Double lug. Tapos triple lug. Tingnan mo nga naman yung lug, oh. Paano mo mapapadaan ng motor dito? Ayan. Kung makikita nyo, ito. Hanggang, hanggang lampas tiyan ko. Paano mo mapapadaan dyan? Pagkatapos dito, naku. Ito ay isang P V C na solid. Tapos nakaangat pa siya sa gulong na malaki. Ayan. Hanggang dibdib ko na halos yung gulong. Pagdating dito, ito, madali, madali-dali. Ito, ayan na naman, mataas na naman. Kailangan alam mong ipawili yung motor. At dito, ayan, mataas na rin to. Hanggang ano ko na to. Ito kung makikita nyo, hanggang legs ko na. Ayan oh. Ito, hanggang tiyan ko na to. <laughs> Ayan oh. Lampas pusod. Oh. Ayan. At pagkatapos ito, ito ay matindi. Pader yung halos, halos pader na ito. Yan oh. Ayan. Six foot. Six feet. <laughs> Napakataas. <laughs> Yung mano-mano tatalunin mo lang to, baka mapipilayan ka na. Tapos, pagkatapos yan, dadrop ka dito. Yeah! Sigurado sagad suspension nyo. <laughs> Pagkatapos dito, ito yung mga P V C na naka-triangle form. Sigurado mahirap to kasi kung ganun lang yung P V C, madaling daanan. Pero kung paslant siyang ganun, lulusad yung gulong mo. You know? Tapos ito naman yung isa.
O, pagkatapos dyan, ito siguro double to. Yan. <laughs> At marami pang ibang obstacle dito na hindi natin natatanaw dito. Mamaya magpapalipad tayo ng drone. Kaso short range lang yung drone natin. Nandito na ako sa kabilang track. Ayan. Kung makikita nyo, yung tinikling nila, napaka-severe. Check nyo. Ayan. Ito, kung makikita nyo, mukhang dadaan muna dun sa, ano, sa gulong. Pagkatapos dito, ayan. Yan, patong-patong na ano, <laughs> patong-patong na kawayan na madulas. Nako. Kaya gaganon-ganon yung motor mo dyan, tapos bubuhat-buhatin mo. Nako, daig mo pa yung nag-Spartan dito. Talagang ubos yung cardio mo rito. Nako, ayan. Ang bigat-bigat ng motor, syempre. O pagkatapos doon, ayan na. Gulong na naman. Kahoy, gulong. Tapos ito yung malala na naman. Ayan, ah, uh, troso, ayan. Gaano katangkad yan? Ayan, oh, si ma'am, ganyan po siya katangkad. Ayan, oh.
Six footer na ganyan si ma'am.
Six footer na si ma'am yan. Oh. Taga saan po ba kayo, sir?
Jensen po kami, sir, Mindanao.
Nako, ang layo.
Taga Sub-Saharan.
Ah, ako si Joel Mascariñas.
Ay, ikaw pala si Joel.
Ayan po. Ayan po.
Hi.
<laughs> Shout out po, sir. Ano pangalan mo, sir?
Gaboy Las, sir. Gaboy Las. From Jensen.
Gabrielas. Ang hirap i-pronounce, ah. <laughs> Ah, Gaboy and Las.
Gaboy, tapos Las ang apelyido.
Yeah, lalaro ka rin mamaya.
Opo. Ah, saka bukas.
Nako.
Ngayon, saka bukas.
Ah, oo. Ito, ito yung mga malulupit, mga taga Mindanao. Yan, lalo na.
Nahirapan nga kami, sir.
Oh, pag, pag di nyo kaya, pag susuntukin nila parang Pacquiao, oh, di ba?
Nahirapan kami.
<laughs> Ay, napakahirap talaga.
Mahirap.
Oh.
Mahirap talaga.
<laughs> Sino ba magsasabing mayaman ito? <laughs> Okay, okay. Uh, opa.
Sige, sir. Thank you.
Pagkatapos dito, <laughs> ayan yung troso, ang taas. Tapos dito <laughs> naman, ako, hard enduro talaga to mga ka-immortal. First time dito sa Pilipinas na nagkar- nagkaroon ng ganito kataas na difficulties pagdating sa enduro cross. Yan. Ayan pa, yung susunod, oh. Yan, babangga-banggain mo yan. Da, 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 da. Ayan. Tapos, eto, meron ako nakikita ang farm dito. Ayan. Yan. Siguro, paliparan yan or airport. <laughs> Diyan, tatalon sila. O, di ba? Solid, no? Akitin natin yung isang log na napakatangkad. Yan. <laughs> Oh, yan na. <laughs> Na-imagine ko kung yung motor mo, papatong dito. Tatambling ka dyan pag gaganon yung motor. Ang taas eh. Ayan. Ikutin natin ang racetrack ngayon dito sa parang box jump. Ayan. Gulong. Malalaking mga gulong. Yan o. O dito. Puro gulong. Doon sa, doon sa banda ron, rocky section na may kahoy-kahoy. Dito, tinikling. Ayan o, ang haba.
Pagkatapos, doon, gulong na naman. At pagkatapos ng gulong, doon, marami pa doon. Doon. Tapos yung barikada at saka mga gulong-gulong na naman, nandun na naman. Okay, sana maging safe ang laro. Kasi itong larong to, hindi po siya biro. Kasi konting pagkakamali mo lang, naku, wag naman sana. Alanganin ka mababalian ng buto rito. Hindi biro ang larong ito ngayon. Talagang sure ball, ang medic, may tsansa, malaki ang tsansang magtrabaho sila. Pero sana, wag naman sana. At maya-maya, labanan na dito sa Vermosa Onslaught. First leg, yan, enduro cross. Sana maging safe lahat. Bye-bye!